Si Sor Alfonsa de la Santísima Trinidad, no? Dahil sa kanyang devotion sa Perpetual Help, no? Nang siya ay nag-retire at natanggap niya sa kanyang mga magulang ang uh, kapirasong lupa doon sa Cubao, no? Ito'y pinagtayuan niya ng chapel at uh, marami pang buhay na hanggang ngayon ay nakakaalala doon sa chapel na yon. At kung paano ito'y umunlad na umunlad, dapat balikan lahat, lahat natin ito at ipagpasalamat sa Panginoon.
Si Sor Alfonsa ang nagsimula ng O L P H. Parang ano lang yan, parang bahay kubo lang yan na isa.
Dati ah, ganun lang yun, yung ano, apat na poste tapos may bubong. Na doon nagmimisa.
Yung pare sa atin ay magbibisikleta papunta dyan sa O L P H. Tapos magmimisa siya. Ako ng kapatid ko, kami ang unang-unang sakristan nung pare na yon.
Malaking bakuran, bakod eh, yung ano, may mga, marami siyang kayumito na tanim. Itong sa likod, palayan. Palayan yan eh.
Wala pang katao-tao rito noon. Bahay lang namin ang unang-una, puro talahib.
May kasama pala, may kasama siyang ano, nagtuturo, mas bata sa kanya kasi. At uh, meron siyang ano, yung tatandaan ko sa kanya, yung kanyang habit, meron siyang sinturon na balat, na mahaba. Akala namin nun, pamalo.
Mabait siya, mabait. Mataba siya, nakasalamin, it, may itim yata at salamin niya. Yun ang nakita ko sa kanya noon.
Siguro, ang edad ko noon ay mga siyam na taong gulang noong panahon ni Sor Alfonsa. Isa ako sa mga batang uh, tinitipon niya kapag araw ng Linggo.
Siya nagtuturo ng parang Sunday school. Tapos sa Sunday, yun ang nagpapano, pinapacilitate niya yung simbahan.
Kuminsan yata natutulog pa yun doon eh. Eh pero noon, hindi na siya pinapayagan. Siyempre matanda na, no? Pero makita mo kasipagan niya, pupunta pa rin at linggo talagang hindi po pwede, hindi. Magbabalot-balot kung ano-ano para ipakakain doon sa bata. Oh. Eh that time ng mga time na yun, talagang mahirap na mahirap, di ba? Hirap.
Doon kami nagsimula mag, ano, nag-kinder, kindergarten. Yung pag nagkaklase, yun ang natatandaan ko eh. Uh, mga labing lima, dalawampu. Babae at lalaki. Pag, pag natawag ka tapos tama yung sagot mo, may, may premyo. Saging yata, <laughs> saging o kayo nito.
At talagang ginagather niya lahat ang mga bata. Bata ang gusto niya talaga.
Malakas ang loob niya. Hindi niya papayagang mawala ito. Talagang gusto niya ma-form itong simbahan na ito.
Imagine from Mendiola, pupunta sa, sa Quezon City. Malayo din ang Mendiola niya, di ba? Matanda na siya, pero tingin mo nagpapalimos para magkaroon ng chapel.
Ano yan, nagbubuntis sa mga, mga pamilya na malapit dito. Basta sisipot lang yan. Minsan nakikita ko na kinakausap niya si, si nanay ko. Sabi ko, pwedeng mag-donate ng ano, ng, ng pera para sa ano.
Hihingi siya ng piso sa nanay ko. Pabayad niya doon sa paring banda sa may Ateneo.
Simple lang siya. Simple. Kaya buti naman inaano ninyo na si Sor Alfonsa nag-umpisa ng chapel. Oh. Sabi niya, perpetual help ang gusto ko niya. Sabi niya ganun. Yun ang sinasabi niya, perpetual help ang gusto ko. Talagang pinaghirapan niya maghanap talaga ng para makapagpagawa ng chapel.
Kanyang ano yan, devotion yun. Paborito niya yung Our Lady of Perpetual Help.
Maganda ngayon eh. Walang development ng ano, ng simbahan. Pero hindi, hindi namin na akalain na lumaki ng ganito.
At least, you will honor Sister Alfonsa. Kasi kung hindi ba kay Alfonsa, talagang nagtiyaga yan, di ba? It will be the first time na may tinalagang trabaho niya na.
Sa tiyaga ni, ni Sor Alfonsa, lumaki ng lumaki. At uh, I'm sure na uunlad pa rin ating simbahan.
Kung wala siya, wala ito. Siya ang gumawa nito.
Before the arrival of Monsignor Borlongan ng nineteen sixty-four, ang kasakasama natin ay mga S V D hanggang sa naging diocesan siya nung malipat si Monsignor Borlongan mula sa Halahala papunta rito sa ating parokya.
Aktibo po ang pamilya namin doon dahil ang magulang ko, miyembro ng Christian Family Movement. Yun yung panahon na bagong gawa itong simbahan na to.
So there were very active parishioners at aktibo tayo sa iba't ibang, uh, projects.
Nung panahon naman ni Monsignor Pagulayan, maraming ginawang activities dito sa simbahan na nabuhay ng husto.
Ang tinutukan niyang maigi ay lay empowerment at very active ang mga youth nung, uh, panahon niya.
Ang simbahan ay hindi dapat nakasentro lamang sa simbahan, kundi dapat ay nararamdaman at isinasabuhay sa bawat sulok ng parokya.
Nung panahon ng EDSA Revolution, inuumpisahang paggawa itong bagong structure. Yung lumang simbahan, nasa loob, nagmimisa pa rin, pero ginagawa sa labas yung foundation ng bagong simbahan.
Ang lahat ng ito ay naipundar ng mga tao noong unang panahon, yung mga taong nag-alay ng kanilang sarili sa paghubog ng mga tao sa kasalukuyan.
Ang talagang ugat namin, nandito. Hindi namin makakalimutan ang O L P H dahil ito ang aming community. Makukuha mo naman yung tunay na dahilan ng pananampalataya mo pag nakita mo yung kabutihan ng mga kasama mo.
Hindi natin masasagot ang lahat ng katanungan. Hindi natin matutugunan ang lahat ng pangangailangan. Hindi man natin tiyak ang ating patutunguhan. Taglay naman natin ang mga aral at posibilidad sa magandang kinabukasan. Ito'y para sa mga pastol na sa atin ay nagsilbing gabay sa anim na pung taon ng ating paglalakbay.
Yung mga pare na makapagdadala talaga sa mga tao into a deeper understanding of the faith.
Tulad ni Jesus, maging mabuting pastol din tayo sa kapwa, sa tapat na paglilingkod kahit kanino man, kahit na sa maliliit nating mga pamamaraan.
The challenge of the Lord to each and every one of us tonight Learn to forgive from the heart. Madali? Definitely not. Pero hindi imposible.
All of us have been commissioned, being empowered, being delegates of God to bring the good news.
Kung paglilingkod ang pag-uusapan, ano ba ang maibibigay natin sa simbahan? Sa totoo lang, lahat po tayo, wala tayong sapat na maibibigay kung ganang sa atin lamang. Ang ating paglilingkod ay laging nakabase, hindi kung ano yung kaya nating ibigay, kung hindi kung ano po ang pagtugon natin sa panawagan ng Diyos.
Sa buhay pananampalataya, words will never be enough. Dahil ito'y isang pagpapatotoo at patunay na kayo ay tunay na deboto ng mahal na ina ng laging saklolo. Palakpakan nyo ang inyong sarili.
Pag tayo po ay lumalapit sa Mahal na Birhen ng Laging Saklolo, tinatanggap natin na kailangan natin ng tulong. Huwag nating isipin na ano ba ang madadala ko, ano bang maibibigay ko. Kahit ano man po ang maibibigay natin at maiaambag sa ating komunidad, kung ito po ay pag-oo kagaya ni Maria, babasbasan po tayo ng Diyos.
Ina ng laging saklolo, ikaw ang aming huwaran. Tulungan mo kami upang araw-araw ay lalong magningas ang dalisay naming pagmamahal sa Diyos at kapwa, nang sa gayo'y maligayang maghari ang katarungan at kapayapaan sa buong sangkatauhan. Amen.